Kulo tayo ng
Oh.
baka. Magpakulo tayo ng baka sa pressure cooker.
Biryani.
Ito na ang sangkap ng bulalo. Yun o. Bulalo ulit. Ang nagpalasa sa bulalo ay ang radish. Tama?
Mm. Chicory.
Bulalo again.
Kaya mantika pre.
Ang ganda at pagkadali ngayon ah. Hindi masibo ang bulalo.
Mantika pre.
Ah. Lolo. Oh, salo-salo na naman. Lunch time. Kain tayo.
Hindi ka mabusog sa vlog mo pre.
Today's menu. Another bulalo.
Ay, labanos, hindi ka kumuha.
Sarap oh. Sir, uyok sir.
Sarap gid, sir.
Ah, sarap sir.
Kita mo? Sarap kay sir.
Manyaman. Hindi nakakita. Ito, sa tasa. Sabaw. Ano to? Ah, bawang.
Ano ba na? Hindi ka.
Muro man.
Hindi na.
Lagyan natin ng bawang. Tuwara.
Hmm,
Sibuyas. Tuwa na. Sabay yellow rice. Lami.
Java rice man.
Wow. Eh, sarap talaga pag sabay-sabay.
Diyan, supling ko. Manager.
O boss,
Oo, oo, oo.
yun lang. Hindi kumakain ng rice itong mga tao na to.
Sorry. Hindi, sorry, Jen, ha?
Dami pang rice, oh. Walang rice. Ubos ang bulalo.
Dudoy pre.
Yan lang. Salamat sa panonood.
Busog yan ba?
Enjoy na enjoy kami.
Hindi man kumain si Marco, hindi rin kakain na.
Thank you for watching.